What's up, mga bay? For today's video, mag-layout og invitation card. Tara! While ga scroll scroll ko sa Facebook ba, naa ko'y friend nga magpa-layout og invitation card gani. Nakita man gud niya akong mga post sa Facebook, naga-layout ko mga invitation card for birthdays, weddings, baptismals, naga-layout pud kog mga tarps. So mao to nag-ask siya og pila daw bayad pa layout and iyang plan nga ipahimo is Cocomelon theme nga birthday invitation card. So mao to, pagkahuman na sabot, nag-layout na din kog sugod. And since wala man say customer ang kananan ba, so dive na din nato ni ay. So sugdan na din nato ni pag-edit para nasa tay agi ba. Ay naunsa, magtanga ka. Blessings man gyud pod hinuon ni. Bahala ginagmay, basta kanunay. So, ang first step na akong gibuhat no is gi-open nako ang app nga gigamit nako for layouting. Ug pagkahuman, nag-search din kog Cocomelon theme nga tarp gani para mahimo na tong inspiration ba or guide gani sa atong buhaton nga layout. And usually man gud is mangay kog design from customers kung unsa ilang preferred nga design ba. But since wala man siya gihatag, ako na lang bahala. So, ga-search search ko kung unsa akong gusto nga design. So, mao ni akong gusto nga buhaton. Pag-open ako sa blank project, nag-search din kog pastel background din gi-fade gamay. Pagkahuman, gibutngan din ako og air balloon. Color pastel nga air balloon pud akong gipili kay mao man atong giawat. And then nangita din kog circle nga plain, ug gibutngan og circle nga frame para diha nako insert ang picture sa mag-birthday ba. Unya, sa dihang kamulo kog edit-edit, naiiring sa akong kilid. Unya, gikyutan man kay ko sa magduwa sa mikadyot, pampawala sa kalae ba.
Ba't malungkot ang bishi ko ba yung bulingit? Ay, nangit na, nangit na. Nangit na, nangit na, nangit, nangit. At malungkot ang bishi ko na miming. Ay, nangit na, nangit na. Ay, nangit na, nangit na.
So, pag human ako butang sa picture ni Bibi, nag-search na din kog karakter nga Cocomelon. I-grab lang niya to sa internet, i-copy na to, then i-paste na to dito sa atong gi-layout. Then atong i-crop. So, tulo ka pictures di akong gikuha no, kay mao man ang naa diri. And then pagkahuman, nangita din kog tagsa-tagsa nga mga balloons. Color violet, pink, green, orange, ug uwa nga balon akong gipili. Sana all gipili. And then nag-search din kog clouds nga sky blue ug clouds nga plain white. Gi-insert nako ang rainbow ug ang watermelon nga Cocomelon.
Then taod-taod, gibutngan na nako mga words og pangan sa bata. So giawat ra pud nako ni diri sa layout. So akong gibutang diri ah, "Join us to celebrate Brent Jasper turning 1," ug ang date, address sa venue ug ang oras sa mismong event. So mao to, nalipay ko kay dali ra kay siya nahuman. Maong nakasayaw ko og "Hello, madlang people, mabuhay. Bini miss you. Bini miss you." And then pag human sa layout, i-download na din nako o gisend sa customer. So, mao ra diay no for today's video. Bye-bye!